Ayan mga idol, oh. Tingnan nyo yung mga bundok doon. Sobrang taas. Kalain mong tatawirin natin yan. <laughs> Woo! DENZABZMOTO, first time mo na naman dito. Wow. Ang sarap magbiyahe mga idol. Alright. Ayan mga idol, nandito tayo ngayon sa Mangatarem, Pangasinan. So nasa sentro tayo ng Mangatarem. Pupunta tayo ngayon mga idol sa Daang Kalikasan. Alright. So Daang Kalikasan mula Mangatarem, Pangasinan hanggang Santa Cruz, Zambales. Yan yung binabaybay ng kalsada na yan mga idol. Subukan natin pumasok ngayon doon kung pwede na ba. So ito yung bayan ng Mangatarem, Pangasinan. Medyo asinsado din yung bayan na ito. I love Mangatarem. Ito yata yung ano nila, oh, munisipyo. Ah, ito, Town Hall, Mangatarem Town Hall. So galing tayo ng Bamban, Tarlac mga idol. At uh, dahil uh, day off natin ngayon, long weekend din dahil sa mga holiday, nagkaroon tayo ng pagkakataon na magbiyahe ulit. So matagal ko na rin binabalak na puntahan itong Daang Kalikasan. So marami na rin ako mga pinapanood ng mga vloggers dyan. So based sa uh, nakuha nating information, ay mayroon po itong checkpoint sa ngayon. Dahil uh, naka-close daw itong kalsada na ito. Pero magpapaalam pa lang daw dun sa checkpoint, papayagan ka naman daw. So sana payagan tayo ngayon. So approaching tayo dun sa junction kung saan tayo liliko papuntang Daang Kalikasan. Bale, tatawirin ito ang Zambales Mountain Range mga idol. Napakaganda daw kasi ng mga view dyan. Right, so ito na yata yung junction kung saan tayo liliko mga idol. Pasok tayo dito sa Daang Kalikasan. So dito mag-uumpisa ang Daang Kalikasan. Right. So bagong kalsada ito. Ayan mga idol, oh. Tingnan niyo yung mga bundok doon. Sobrang taas. Kalain mong tatawirin natin yan. <laughs> Woo! DENZABZMOTO, first time mo na naman dito. Wow. Ang sarap magbiyahe mga idol.
Wow. Medyo foggy nga lang. Pero okay pa rin mga idol, nakikita pa rin natin ang mga bundok. So ito na yung daang kalikasan mga idol. Nangihintay itong pagkakataon na mapuntahan. Maraming nagbibilad ng palay dito. So sana lang talaga mga idol, payagan tayo ng pulis na makadaan dyan sa daang kalikasan. Tanaw ko mga idol, sa ano, tuktok ng mga bundok ko, nandun yung kalsada. Wow! Aakyatin natin yan. Nice! Woo! Nature! Ang ganda ng mga palayan dito, oh. Ang ganda pala dito sa Central Luzon. Patag kasi ito, tapos napaligiran ng mga bundok. So dito naman sa bandang papuntang Zambales ay mga kabundukan na. Yan na yung mga natatanaw natin. Pero part pa yan ng Pangasinan. Likod niyan, Zambales. Dadasal lang ako mga idol, napayagan ako ng mga pulis na makalusot. Hindi ko lang alam kung saan banda yung checkpoint dito. Sana wala. Ang luwang pala ng kalsada na to. Masarap mag-ride kasi mag-isa ka lang dito eh. <laughs> Ganda ng bahay. Bahay ba yun o resort? Bahay siya. Ganda ng design ah. So marami ng mga vloggers na pumunta dito. Ako ngayon lang. Okay, so meron tayong kauna-unahang bridge na madadaanan. Ito. Grabe, walang katao-tao.
So sinara kasi ito dahil unang-una hindi pa naman talaga tapos ito mga idol. So sa bandang Zambales ay kasalukuyan pa rin ginagawa yung mga karugtong ng kalsada na ito. At uh, apart pa dyan ay ang dami na rin kasi na aksidente dito. Nung unang nagbukas ito ng pandemic. So napakaraming namamasyal, nakabike, motor, sasakyan. Yun nga lang ang naging problema ay dahil sa sobrang delikado rin ng kalsada nito, ay maraming na aksidente. Karamihan ay mga bikers. Bumubulusok sila. So actually may namatay talaga dyan mga idol. Hindi ko lang alam kung ilan pero medyo marami din. Ayan na, approaching tayo sa checkpoint. So sana payagan tayo dito. Eh, may pulis. Sana payagan tayo ng mga to. Paalam lang tayo na maayos mga idol. Morning sir! Bawal pasukan sir?
Oo. Munisipyo ang naglagay ng checkpoint dito.
Ah.
Maintenance.
Kahit na ano, mag-iwan ng ano, hindi rin pwede. Sayang. <laughs>
Oh no!
Matagal na nakasara to?
Oo. Matagal na.
Mm, pero kung maglakad-lakad, pwede no?
Oo, jogging.
Jogging na. Oh, may napanood kasi ako, ang daming nagja-jogging. Sayang no? Pero malayo pa yan sir no?
Malayo pa, mga eight to nine kilometers.
Mm. Tsaka parang hindi pa yata tapos yung papuntang Zambales eh no?
Dito lang yata sa area.
Mm.
nine kilometers.
Ah. Sige sir, baka sakali lang kasi ako. <laughs> Sayang. Alright, so di na tayo pinabayagan mga idol, bawal daw talaga. Makiusap ako kahit na mag-iwan na sana ng kahit na anong I D. Ah, wala eh. So, sarado siya. Ay, nako. Sayang.
Akala ko pwede ko magpaalam di rin pala. Ang ganda pa naman ng view doon, no? Aakyat na sana tayo sa mga bundok. Sayang. Woo. Next time na lang mga idol. Sana makasempo tayo.
Hindi pa natin pagkakataon na uh, mapasok itong daang kalikasan.
Ang layo ng binyahe ko para lang mapuntahan ito. <laughs> Wala rin. Okay lang, next time. Panoorin na lang natin itong mga view dito. Sayang. Hanap lang tayo ng magandang spot dito. Picture picture tayo. Grabe pala yun, no? Muna tayo. Ganda na pala yan. Picture picture muna. Alright. Yun, natapos na tayo mga picture picture. Balik na tayo. Grabe, pag umulan siguro bigla. Mabilis ang ano to. Pagliligpit. <laughs> Okay, nakaabang na sila dyan. Sarap ng simoy ng hangin dito sa probinsya. Kaya sarap tumira sa probinsya eh. Ako, hindi ko talaga ipagpapalit ang probinsya sa syudad. The best. Bye-bye, daang kalikasan. So, palabas na ulit tayo sa Romulo Highway. At uh, huwag kayong mag-alala mga idol. Kasi tutuloy pa ako sa daang katutubo. <laughs> Alright. Dahil hindi tayo natuloy sa daang kalikasan, subukan naman natin ang daang katutubo mga idol. Let's go!